Mga ano din nito, parang Bellevue din, pero mas ibang klase naman.
Kita yan?
Kung gusto mo mag, ano, membro, member.
Ah, oo.
Diri sa dalom nga ni Arang kay Erap. Sa idalom nga ini, isang balay lang.
Hmm. Ayan, oh, kita na pala eh, oh.
Yan yung kay Erap, ayan, yung kay Erap.
Kita na ron, oh. Wala na yung fog.
O, ayan ang guardhouse niya, oh.
Ayan, ayan mo, videoan mo.
Yan guardhouse.
Ayan, ma'am.
Oo, yan ang guardhouse ni Erap.
Hmm.
Yan yung kanyang pres isang presidente pa siya.
Wait mo, kamera mo nangyari dyan.
O ito, iba naman, Gigi, oh. Ito naman ang piliin mo.
Villas.
Nabibilin parang bahay na.
Hmm.
Yan.
Sama mo sa kamera.
Iba-iba yung amin niya kondo.
Oo.
Pero maganda yung amin kasi pwede kang lumakad. May seven eleven na to, yung ba?
Oo.
Tapos may funicular man, do tren nga makapanaog da sa dalom. Diri sa dalom dire, nandyan yung mga bahay ni Willie Revillame.
Hmm. Oo.
<laughs>
Ah.
Ewan ko kung ilan, mga tatlo yata yung bahay niya dyan.
Wala.
Ah, ang dami ko sa bahay dyan, ma'am.
Oo, marami siyang bahay.
Dito ko na
Oh, yung kanilang bowling, swimming pool, yan.
Ah. Ah.
Sa diretso nga na.
Mm.
Ah, bilyaran, sports ba?
Oo.
Yan, yung building nga na. Yan, yan,
ito.
Hmm.
Gigi, yan.
Oo, ang laki din.
Oo.
Sa mo sa vlog lang sa video.
Ang laki.
Kumanang ka dyan. Country club. Sports center.
Ay, oo nga no.
Swimming, billiard, bowling, kanan. Kumanan na. Ito, yan yan, no? Oh, may exercise gani, oh, may gym.
Hmm. Oo. May gym din sila.
Diretso, diretso ka na lang. Ara man ang Chinese uh, restaurant nila, oh, sa diretso. Dito kami palagi kanday mama ko, Juan, Gigi.
Kala ko siyang tulis.
Hmm. Hmm.
Ha? Ano?
<laughs>
Parang si Ma'am Therese? Oo nga, no. <laughs> Ang laki eh.
Ba, laki na
Oh, hindi naman siya lang tayo na. Ayan, oh, pwede ka lumakad galing doon, oh. Ari ang kuha ng cable, oh.
Oh,
Aras taas, oh, Gigi, oh.
Ay, oo nga no.
Ang ka kable, no?
Oo.
Sumakay dyan, oh.
Opo, ma'am.
ang galing naman.
Sige, tayo na tayo. Ano ba yun?
Hmm, sasakyan.
Lakad. Arang swimming pool da sa dalo mo, Gigi.
Mm.
Stop mo ulit di.
Oh, kita mo na kung saan kami nag-reunion dito.
Mm.
Iba naman, nakapamasyal ka na. Ahan ako?
Mm, parang nakakaano, ma'am.
Oo, parang may mapasyalan ako ba?
Mm.
No?
Oo nga, ma'am.
Yun, okay, makikita na yung taal mo.
Wala na.
<laughs> Niloko tayo.
Ah.
Ito na yung Taal.
Kanina wala.
Gigi, tanawa.
Oo nga, no.
Sa diretso, oh.
Ito ba ito diyan? Ito diyan.
Nawala na.
Ay, daan.
You and I
They listen
cannot hide the love we feel inside, the words we need to say.
music with lyrics. They listen music.
I feel that I have always walked alone, but now that you're here with me, there'll always be a place that I can go. And suddenly our destiny has started to unfold. When you're next to me, I can see the greatest story love has ever told. Now my life is blessed with the love of an angel.
Day, Ario, ito yung clubhouse.
Ah,
Yan, dito kumakain ng mga tao. Isa rin sa kainan.
Labaw.
O di, tatawid ka lang, no?
clubhouse. <laughs> Lapit lang, ma'am.
Pumasok ka rito ron. Pasok mo tapos ikot mo. Ikot ka lang. Yan, yan ang clubhouse.
Mm.
Restaurant na, sa dalom.
Mm.
Mga lamesa na na.
Malaki din pala.
Okay?
Oo.
Ayun o, basi si Piolo Pascual.
Oo nga, no.
<laughs> Parang siya eh.
Parang siya yun, no.
<laughs> Ha?
Hmm. Parang yan na sa kanya yun.
Baka si Piolo yun. Tanawa bala, ikot mo ni Don.
Umalis na yata.
Tanawa kay kung siya magalo-halo, anay kami ni Gigi.
<laughs>
Aji? Ah, Gigi.
Nawala.
Wala na ata.
Oh, wala. O, tayo na.
Umakyat. Hindi, oh.
Umakyat na ata.
Arang seven eleven Gigi, oh. Pero, nang gami nyo na. Yan.
Ah, oo nga, no.
Oh, ayun lang yung condo, oh.
<laughs> Ba't hindi green?
Tawid lang, oh. Gigi, ayun lang, oh.
Tawid lang nga, oh.
Huwag niya sa Mandili.
Oo nga, no.
Yung iba malalayo, eh. Sasakay ka pa, no?
Mm. Mm.
Yan nga, malapit lang. Oh, tayo na. Ganda rin mga pawid tayo.
Ah?
Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I, I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear.
I, I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns to crying. Through the winning, losing, and trying, we'll be together.
Kita mo naman yan. Talagang bayan, pero sa sulit naman. Sa sulit naman talaga. Tulad yan. <laughs> So, tanggalin natin yung pag ito pa.
'Cause I will be here.
Maganda sa yung view rin guys. So, so bali, nakita ko naman sa mukha niya, pero masaya naman siya. <laughs> So, right. So, dito na kami kumain.
Tomorrow morning, if you wake up and the future is unclear,
Hindi na siya mag-video. Kanina pa kami
I, I will be here. As sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years.
Yan siya ng uh,
So I, I will be here.
pakwan.
I will be here, and you can cry on my shoulder. When the mirror tells us we're older, I will hold you, and I will be here to watch you grow in beauty and tell you all the things you are to me. I will be here. Mm. I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave you to me.